Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, uh, opinion itong breaking news ng Manila Times eight minutes ago. Senate President Francis Escudero on Tuesday said the, <coughs> the Senate has no plans to convene as an impeachment court following a Supreme Court ruling that effectively blocked the trial of Vice President Sara Duterte. <laughs> Wala na. Iyakan na sila. Of course, tayong mga D D S, natutuwa tayo sa balitang ito. Okay? Kaya lang, sa kabilang kampo, it's crying time. Oh, it's crying time again for Leila de Lima. <laughs> Sino pang mga iiyak dyan? Leila de Lima, uh, Chel Diokno, uh, ex-Senator Trillanes, Senator Hontiveros, sino pa? Uh, ex-Supreme Court Justice Antonio Carpio. Then sa Senado, o yung may legal luminary na nag-advise na pwede daw i-disregard ang uh, desisyon ng Korte Suprema. <laughs> Senator Sotto, <coughs> Hontiveros, sino pa? Uh, kalimutan ko na, ah, Bam Aquino pala. <laughs> Yung ano. So, sigurado, maraming magbabas o maraming magbatikos kay Senator Escudero uh, sa <laughs> pahayag na ito. Kaya lang, eh, hanggang batikos lang sila. Okay. So, to me, uh, akala ko kasi, bago itong pahayag na ito, akala ko ikukonvene pa nila sa August four. Kasi iyon ang sabi ni Senate, uh, Senator uh, Joel Villanueva, August four, noong hindi pa nagdesisyon ang Supreme Court. So ngayon, naiba na. Uh, hindi na sila magkukonvene. <coughs> Na, narinig ko si Senator Imee kahapon. Sabi niya, magkakaukos kami. Caucus, yung usap-usap lang, informal na usap-usap, ang members ng majority. So ilan sila? nineteen ang members ng majority. Ang um, alam ko na nandyan sa majority na medyo kumukontra sa kumukontra sa Supreme Court decision ay si Senator Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan, uh, and uh, sino ito? Senator Erwin Tulfo. Parang gusto nilang matuloy kasi ang Senate Impeachment Court lang daw ang may sole responsibility to try and decide impeachment cases. Kaya gusto nila matuloy. Eh tatatlo sila. sixteen ayaw nang ituloy. Kaya yun siguro. Nung nag-usap-usap sila, napagkasunduan kakos na hindi na. Kasi natalo na yung tatlo. <laughs> Kaya <coughs> magandang magandang balita ito. Magbasa nga tayo sa mga comments. Ezekiel James, sabi, agree, no more circus while we are in deep waters. Oh, dito nga sa location ko, maririnig niyo yung uh, lakas ng ano ng ulan at hangin. Grabe. Paglabas ko kanina, uh, muntik lumipad yung payong ko. Red Falcon, tama lang po, Mister Senator, respect the rule of law. O ito, patikos na ito. Ruby Ana, feeling president of the world, si Chiz, galit na. <laughs> Jane Bikequeen, una, maduterte kayo o hindi, you have to weigh balance assessment before mag-react. Hindi na sabay-sabay na lang salitang impeach, impeach. <laughs> Jerwin Maldonado, the word supreme means superior to all others. Good job, Senator Chiz Escudero. <laughs> Ito na yung mga maligaya. Mm-hmm. Janet Pusok, given na yan, nasa agenda nyo naman yan, kaya nga dinilay <laughs> ng six na buwan, lagi hinintay Supreme Court. Tell it to Bato, keso bulok, pag-usapan na lang kaya budget insertion. No. So, mixed reaction, may mga galit, may nagpapasalamat. Ganyan talaga. At uh, i-monitor natin, hindi ko alam ha, paki-comment. Nag-submit na ba ng motion for reconsideration ang House of Representatives? Dito ngayon ang ating i-monitor. Kasi nag-announce na si Speaker Romualdez, mag-appeal sila, mag-motion for reconsideration. So, pagbigyan natin <coughs> kung ano ang magiging pasya ng Supreme Court sa motion for reconsideration. Baka magkaroon ng milagro. Hindi natin alam. Kaya lang, sabi ni Senator Marcoleta, parang suntok sa buwan na daw yan dahil nga unanimous decision. Mahirap na daw na baguhin kasi nga uh, alangan naman na magbagong isip ng ano, example lang ha, example.
Uh, thirteen sila, no? Eh, baka dumating na yung nag-leave o yung ano. Imposible na makakuha ng walo na boto na i-overturn yung desisyon. Imposible yan. Kung uh, mayroon mang magbago, siguro uh, ten three, uh, nine five, o nine nine four. <coughs> Kaya, wala pa rin. Uh, carried pa rin itong unang desisyon. Kaya, next year na lang tayo maghintay ng susunod na impeachment case kung meron. Kaya lang, uh, nakikita ko ah, parang basing sa salita ni Majority Floor Leader Sandro Marcos, sabi niya, makikinig ako sa Malacanang. Kung ayaw ng Malacanang, ay hindi na ako pipirma. Oh. So parang napurnada ng Malacanang kasi sabi nga ni Congressman Toby Tiangco, kaya natalo yung alyansa nila dahil sa impeachment case ni V P Sara na yan. Nung hindi pa nila inakyat sa Senado, nang marami, mga siyam o sampo ang kandidato na ng alyansa na pumapasok sa survey na nanalo. After that impeachment, nalagdagan ng pagkidnap kay P R R D, wala na, yun na. Diretso, inodoro na sila. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Tangon na gyud ni kuya ang iyang atop nga trapalang. Tagaan na siya og yero.
Kaya pa ako siya sa floor.
Tama na, ikaw na ma'am ising daanon.
Take again.
Ama na no. Lalim masabihan te lalim.
Salamat sa Ginoo nga nagtabang sa amoa og sa naghatag sa sin.
Mm.
Kung trapal ang among atop, di gid siya magdugay. Kay dali naman siya madaot.
Mm. Oo. Napila na diay ka bulan ang inyong atop nga trapal lang?
Na dugay na na mga bulan.
Mm. Duha ka bulan lang. So karon nakaatop na mo'g bag-o.
Oh, dako gid kaayo among pasalamat nga nakaatop nami og kuan sin.
Mm. So salamat kaayo.
Salamat kaayo sa naghatag ani.
Oo. Oo, thank you.